Ang sira ng bike mo, sir?
Ha?
Ano sira ng bike mo?
Yung flat?
Ah, flat?
Oo.
Eto sir, may pang tapal ako rito sir. Ilagay mo muna dyan sa gilid. Usog mo konti sir. Saglit lang yan, maliit lang yung gulong mo eh. Saan ka pa ba uwi sir?
Pasig pa ako. Magtrabaho pa ako eh. Pinaano ko lang.
Pasig? Ano lalakarin mo hanggang Pasig?
Hindi, papapulkanize ko sana dyan oh. Kasi gagawa pa ako eh. Kasi para mamaya pag-uwi ko.
Gagawa ka, anong...
Nagtatrabaho po.
Ah...
Pintor.
Ha?
Pintor. Nagtatrabaho po ako.
Ah, pintor.
Oo. Kasi papapulkanize ko sana. Para pag uwi ko mamaya, pag uwi na bahay, may sasakyan ako.
Eto, saglit lang yan. May vulcanize dun sa may unahan ah. Ba't di mo binulcanize dun?
Sabi daw, doon pa daw sa dulo.
Ah, doon pa sa dulo raw vulcanize. Hanapin natin yung butas. Ayun yung butas eh oh. Kita mo?
Bye.
Sino yan?
Sama ko po.
Ah, kasama mo?
Boss, may pambomba kayo, boss? Pwede makialam?
Alin po?
Pambomba, pwede makialam saglit?
Ah, pambomba.
Yan, sir, dali.
Lumabas na kami ay.
Ano lang?
May butas ba yan?
Opo, sir.
Ay, wala, wala yan.
Wala?
Mahina lang talaga hangin yan.
Hindi na lang?
Ah, walang butas.
Hmm, mayat may.
Opo, hangin lang po. Salamat po sa
Meron, no?
May singaw eh.
May butas siyempre.
May singaw yung pito eh.
Masingaw yung pito. Okay, okay lang yan.
Salamat, sir.
Pala, kompleto pala si boss, eh. Oh.
Kailangan higpitan.
Wala na.
Oh, ayan.
Sir, ah.
Okay na.
Salamat, boss.
Saan ba kayo papunta?
Pauwi na, sir.
Pauwi na eh.
Ah, pauwi na.
Pauwi na po.
Tapos, lumambot yung gulong.
Nawa na
Lambot ng ano eh.
Ah, ayan. Eh, makakauwi na kayo niyan.
Sige po, sir. Salamat.
Thank you, boss.
Wala naman po, wala naman. Akit niya.
Pasensya ka na sa abala sir ha.
Okay lang po.
O, tingnan natin kung okay na. Sir, i-testing mo muna para sure tayo na okay na siya. Ano sir, okay na ba?
Okay po. Salamat.
Ayan sir, makakapasok ka na niyan.
Ayun yung sticker, boss.
Ah, sticker. Eto sir, oh.
Salamat ha.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Idol, thank you.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Babalik ako sa trabaho pa po eh.
Ah, sige po.
Salamat.
Alin po? Sticker? Ito po sir, oh.
Subscribe. Lagi ko
Ito, salamat. Ikaw rin?
Sabi ko na eh, binalikan talaga ito eh.
Ano sir, oh.
Thank you, idol.
Sige po, ingat po, ingat.